Daming snow.
Kami ng Stone Mountain.
Pinoy Bisdak Truck. So andito nga kami ngayon sa highway what kind? Highway 43. So paliko tayo pa. Papunta tayo ng Yukon ngayon mga bay, no? Or mga sir, mga ma'am, mga idol, mga lods. So yung lugar na yon ay lampas na ng Canada yon, pero hindi tayo pupunta ng US, no, sa Amerika. So papunta tayo doon sa pinakamalamig na lugar ng part dito sa malapit sa Canada, no. Ito yung tinatawag na Yukon. Then North Territories or then Yukon. So yung lugar na aming pupuntahan ngayon napakalayo mula galing ng Calgary, nasa 2,000, yeah, 2,000 mahigit, no, almost 3,000 mahigit yung layo ng yung sa customer. So yun guys, doon sa lugar na yon, marami tayong madadaanan na magagandang view. Sabi ng mga kasama namin na bumabiyahe na rin doon. At ang pangit lang doon, no, dahil walang signal doon. So ilang araw kami na walang signal, mga 2 to 3 days na walang signal. At ayun, so kukuha tayo ng film doon, no. So andito nga kami sa Petro Paz ngayon, dito sa Highway 43, and ang daming mga ibon dito sa labas. Tara, tingnan natin guys. So yung partner ko si Garga nasa labas na siya, no. Yan, magpo-fuel muna kami, po-full tank yung fuel, yung diesel. Tingnan na rin yung ano, yung def. <clears throat> So, anong ibon to guys? Para siyang kalapate, no? Ayun, no? Ibig sabihin pag ganito malapit tayo sa lake. So, Petro Pass, meron din palang tindahan niya, no? Yan, ang daming ibon, no? So, wala katang tao dito, no? At kami lang ang truck na nag-diesel ngayon dito. So, tulungan ko muna siyang mag-diesel o maglinis sa salamin. Right.
Yung color yan. Eh, ano ba? Ay, yung gloves.
Kuha natin. Ano ba? Dito nga tayo guys, no, sa isang gasolinahan sa Petro Canada o Petro Pass. So guys, full tank muna tayo dito, no, bago tayo umalis papunta ng Yukon.
So guys, good morning guys. So andito na kami ngayon sa border ng Yukon.
Yukon.
Eh, kuwan, Watson Lake.
What?
Diretso, diretso pa kami.
Oo, Watson Lake ang tumbukin mo.
Watson Lake. So pwede tayo maligo doon sa Watson Lake.
May madadaanan ka doon na may maganda. Pwede kang maligo doon, may tabihan din.
Try natin no kung ano, makaligo tayo doon no. Sige bye. At bibili pala akong kape. Kape muna, kape.
Dito, salamat to. Eh, ano lang kami.
So ayun nga guys no. Dito kami sa border ng Yukon no. Yukon. Eh, maagang maaga pa. At ayun, pupunta lang ako ng Tim Hortons magkakape. Yan, grabe. Grabe yung mga palusong kanina papunta rito. Ahon, lusong, ahon, lusong. Ang dami din mga truck dito nakaparada. Yan, dito rin natutulog sila. Yan. Itong gasolinahan ay Chevron. And may Tim Horton dyan. So malayo pa no. Nasa 1,000 pa yung ating pagdi-delivera na sa Yukon talaga doon sa Whitehorse. So, yan guys. Magbabawas lang dyan. At bibili ng kape. Ayun, solved na. Hi, morning.
Yeah,
Do you know where's to pay the permit?
sorry?
You know where's to pay the permit Yukon border? Permit.
You have like a truck or okay, you need the permit for the Yukon territory, right?
Yeah, truck, yeah, truck. It's my first time. Yeah.
Okay. When you go on Watson Lake, yeah, yeah, this way, this is Alaska Highway.
Watson Lake? Yeah, this way? Yeah.
You go straight on this way. After if you have a truck, you need to 6 hour to drive for the Watson.
6 hours from here.
Yeah, from here to Watson Lake. So when you enter the Watson Lake, there is a right side on scale.
6 hours.
So you take the permit from the scale.
Ah, there's a scale, huh?
Yeah.
Ah, yeah, okay.
So you got a permit from I don't know about that because I have a number plate on the truck of the Yukon Territory.
How much? Ah, do you have a permit already, ah?
Yeah.
Yeah. Thank you, man. Have a nice day. So, ayun oh. 6 hours pa daw dito yung ano, travel papunta doon sa Watson Lake. So may timbangan at hinto daw. So, yun. Hi! Diyos ko Lord. Oh. Guys, ako'y pre-prepare, no? Lalabas tayo, no? Maliligo tayo dito sa tawag ito, Stone Mountain, no? Ito.
Kita mo. Ay, nakadalawang vlog na ako.
So,
Malamang to eh.
punta tayo sa baba.
Saan?
Doon sa ilog. Lakad tayo doon. Lakad-lakad tayo.
Gaya nag-vlog na nga ako doon.
Di doon ba? Doon banda.
Ano labo, parang pwede kaya magano dyan?
So,
Pwede kaya maligo dyan? Nilak mo na ba?
kabila.
Kabila, hindi pa?
Di ba? Ah, oh.
Susi, dala mo?
So, prepare na prepare na ako guys, oh.
Kaya na, baka pagbalik natin, nakakadena na ito.
<laughs>
Hindi ba bawal yan?
Kadina siya, magkakadina.
Baka bawal pumarada yung truck ba?
Hindi, paradahan talaga naman to. Ah.
Iba pa, baka iba, baka doon pa sa unahan yung sinasabi ni Tujoma? Hindi kaya doon pa sa unahan yun?
Wala na, kasi yan ang ilog eh.
Hindi, yung lake, yung paliguan ba na po pwede? Parang bawal naman daw dyan mag-ano. Hindi kaya doon pa sa unahan yun?
Picture na dito ba yo? So guys, ako'y maghahanap kami ng maliligo, ano, dito, no. Sarap ng maligo. So, oh, may aeroplano pa.
Ang ganda dito guys. So, pa-picture muna tayo dito sa kanilang Summit Lake. Guys, nagpa-picture kami dito ni Nelson, oh. Yan, oh.
Ano kayang, nasa kaya tubig na? Tanong natin, eh kung ano, tanong mo muna kung galing ko ba yung sabunan ko? Parang malamig eh. Hinawakan ko yung tubig doon, ang lamig.
Hindi, kaya nga yan. Doon tayo sa ano.
<laughs>
Oh, sa lake talaga tayo? Tara, puntahan natin muli tayo doon.
Ay, subukan natin. British Columbia.
So guys, papasok kami dito sa isang parks.
Sakop pala ng ano to, oh. British Columbia. Ay, busy pa pala. Sakop pala ang busy ang ano, ang Yukon. Ayan oh, British Columbia.
Wala naman nakalagay doon na bawal ang ano, swimming.
Yan lang, prohibited lang, bawal smoke.
Oh, marijuana.
Except out of marijuana.
May mga beer pala dito.
Hiking trail to summit.
Ah, doon pala yung hiking. Taas.
Ayan, tsaka yan oh. Yan. Yan ang hiking.
So, try namin dito guys na makaligo, no? Para meron kaming ligo challenge. Wow!
Subukan mo nang hawakan kung kaya mo. Ayan pala picture oh. Ganda.
So,
Pwede siguro maligo dito.
may bayad camping fee, $20. You are a beer country.
May picture mo ko eh. Camping fee per night. Ayan oh, self-registration fee, campsite.
Ah, baka may ano dito, pwede magtanong.
Check in procedure. Control. Ah, mga ano yan, camping. Ah, wait. Gusto mo maligo? Ligo dyan, parang yellow yung tubig.
Daming ito. Ganda dito ah. Yan, pwedeng mag-hiking sa taas.
Ano daw sa bayaran yan?
Oo guys, ang daming nagkakamping dito, no.
Wala naman nakita ako naligo. Saka grabe lang.
Liligo sana kami.
Grabe lang yung tubig.
Kaso malamig yung tubig. <laughs> Ayan, babalik na kami sa truck.
Hindi, mamaya. Ito, tinanungan ko ito. Chinese yung dalawa na eh.
Ayan.
Hindi ko lang alam kung nakaintindi ng English eh. Chinese eh. Mga Chinese, Japanese.
Sabagay, parang liligo kaya baka
Wala akong nakita naliligo eh.
sunahan tayo.
Pag-ahon mo, meron <laughs> na palang
Ha?
meron pag-ahon mo, meron na palang ano, eh, ligo dyan eh. Yung pala, naka-ano ka na, naka-report ka na ba?
Wala man nakalagay na no swimming. Oo.
Wala nga naka-ano, pero tayo na parang hindi mo kayanin doon ba? Eh, baka segundo ka lang doon. Nahawakan ko yung tubig eh.
At least.
Pag-hawak ko ng tubig ng gano'n, no?
Oh.
Puta, <laughs> gumapang kaagad yung
Hello guys, andito na kami sa Port of Nelson. Tama ba?
lugar ko, yung lugar ko.
Lugar ni ano, Nelson.
Ito nga pala yung lugar.
Hindi mapagawak. So, I love it. <laughs> Ayan. So guys, napakaganda ng lugar dito, no? Yan, tingnan nyo naman. Parang nasa ano ka lang eh.
Para nasa probinsya.
Probinsya eh. Pag tinignan mo yung mga ano, yung mga damo-damo, parang ano lang eh. Pero mga bulaklak yun. May dilaw, may pula.
Pero pagka winter to, wala kang makikita na dahon yan. Puro puti yan.
Oo, pangit dito pag winter. Napaka ano pa, ahon lusong yung kalsada papunta rito. So ito pala yung tinatawag na ano, yung kalsada na to, Highway 97, Alaska Highway.
Delikado to dito.
Alaska Highway.
Matay ba ya?
Hindi, buhay yan. Ang ginano ko yan para pag may <coughs> ano ka, hindi mahalata. Oh.
Ano ka?
Malayo pa ang Yukon dito, nasa 946 kilometers.
Hindi, ano na tayo? Pumasok na tayo ng Yukon Territory. Pero nasa bungad pa lang tayo.
Yukon Territory na to? O North Territory.
Oo, nasa na. Ano na tayo? Yukon na to, pero ano pa lang tayo, nasa bungad pa lang. <coughs> Kasi boundary yung Fort Nelson sa Calgary.
So guys, mamaya ano, baka makahanap kami ng lake.
Abangan nyo.
Abangan nyo, maliligo kami. Maliligo ka?
Oo.
Ligo tayo. Huwag na tayo magpalay pag ano.
Ligo ako dahil kailangan ko na ng manghuli tayo ng ano doon, buhaya, tsaka ano, isda.
Bukas pa yung aming ano ha, bukas pa yung aming delivery, no? So, kung babawasan to ng 500 kilometers na lang. So, 500 kilometers na lang tatakbo yun. Abangan nyo guys, maliligo kami sa lake. Tingnan natin, ligo challenge, no? Sa lamig ng panahon dito. So ito pala yung ano, pinakamalamig na part sa Canada.
Ano na kamo to? <clears throat> Nasa ano na tayo, tabi na tayo ng Alaska.
Oh, tabi ng Alaska, di ba? Yung Alaska, yun ang napakalamig din na lugar.
Mm. Kasi ang tinatawag na Yukon Territory, parang ano to, yung parang island siya na nakabukod.
Nakabukos.
Oo, nakabukod, walang nakakasakop sa kanya, may sarili siyang territory. Kaya tinatawag na Yukon Territory yan.
Oh, pero sakop pa rin siya ng Canada. Canada pa rin yung flag nila eh.
Ah, sakop pa rin siya pero may sarili siyang ano, pamahalaan.
Pamahalaan, may gobyerno.
Oo, may kumbaga sa atin may sarili siyang ano, nakabukod siya. Kaya hindi siya masasabing ano, Canada Canada na siya kasi may sarili siyang territory.
Pero flag nyo nakikita ko, Canada pa rin. Ay, may isa, flag, Canada at saka isa, kulay blue.
Yun yung ano nila.
Oh, kulay blue. Nakita ko doon sa ano.
Ano pa rin to, kaano pa rin siya ng Canada. Pero <clears throat> hindi ko lang alam sa president kung sa presidensya kung sakop siya ng ano, pero ang alam ko sakop pa ng Canada to. Kasi hindi pa tayo tumatawid ng border eh.
Kaya nga no, nasa ano pa tayo, Canada kasi wala pa
Ito yung pala yung Yukon, yan yung secret ano, tinatawag na secret ano ng Canada yan.
secret weapon.
Ang tawag yan? Secret place.
Secret place.
Oo. Kasi nasa ano siya, nasa liblib siya.
Ano ang... Oh, kasi itong lugar na to, bihira lang
Pagka winter to dito, hindi ka basta-basta makakarating dito kung mahina loob mo.
Kaya nga eh, baka yung daan dito ay
Oo. Yan yung kinakatakutan ng mga truckers pagka winter. Kasi maraming na ano dito pag winter, maraming na stock.
sabagay, oh, baka hindi maayos yung ano no, yung pag ano sa kalsada no.
<clears throat> Oh, tsaka may mga place dito na walang signal. May mga place talaga, hindi, the rest, may mga place lang pala na may signal. At lahat, halos lahat walang signal. Yan ang lugar ng ano, Yukon. Kung gusto mo magka-signal, pupunta ka ng mga bayan, mga ganon. Parang ano rin, parang sa probinsya rin natin.
Oo.
Hahanap ka ng lugar na may signal. Pag nasa bundok ka, walang signal, di ba? Yung mga ganon. Di ganon rin dito. Kaya tinatawag siya na liblib.
Hindi, may signal dito. Ay, may ano pa.
Meron pa yan.
Oh, bar.
<clears throat> Pero pag alam ko, pag umakyat ka na. So, nasa Summit Lake tayo. Snow Mountain. Yan, zoom ko sa inyo.
So, ayan, maraming ayan, mga dito. May mga, ayan, mga nagka-camping. So dito, pwede maligo dito.
Nagka-vlog pati yung
Pwede siguro maligo dito.
muntik na madapa eh.
Ayan, tingnan natin. So ayan, may mga dito, no? May mga nagka-camping. Or nagpi-fishing. Ayan sila.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it.